So there will be someone visiting him today on his birthday.
Yes, my sister and her mother.
Okay, great.
And they're also requesting for tomorrow. Will they be able to enter also or to visit?
I understand there's no answer yet with regard to the application for permission to visit tomorrow. But yes, I gave them all the days while they are here. I have a confirmation on Tuesday, but I told the lawyer that I'll give it to my sister.
VP Sara, I know you're super duper busy here.
So it's transferable.
Are you aware po na yung mga supporters ninyo ay ginigipit ng Congress at gustong ikulong?
Yes, ma'am. Opo. Actually, may nagpadala sa akin, no, na retired PNP personnel. Sabi niya sa akin na on the days leading to the campaign, papahirapan talaga ang mga tao na tumutulong sa inyo. Kaya sabi niya, sabihan mo yung mga kaibigan mo at mga supporters mo na kung ano man yung mga kailangan nila i-comply sa mga government offices, BIR, Bureau of Customs, NFA, lahat ng mga merong negosyo na kailangan ng compliance ay comply nila because ang sabi ay papahirapan, hindi man papahirapan ay isasara talaga ang negosyo.
Opo. Pakisara. Ano masara? Yes. Salamat.
Pero right now po yung mga vloggers or content creators talaga na sumusuporta sa inyo ay talagang tina-target sila.
Yes, ma'am. Isa din yan na sa ginagawa ng mga kaibigan, mga supporters, at mga kababayan.
Oo nga, iipit ko eh. Ipit ko. Oo, sige ma'am.
Ang nakita ko lang dyan, ma'am, kung sinimulan yung hearing, no, about vloggers at kung ano ang limitations ng isang tao sa freedom of speech ay ang dami pong vloggers na lumabas na naglabas ng talaga na bagay sa akin.
Bawal. Ano kaya?
Katulad noong basketball player. Ang daming vloggers na naglabas ng paninira at walang basihan, walang ebidensya na nakakasira ng pangalan ko.
Yes.
Pero bakit wala silang daan sa hearing? So bakit ang mga pinapatawag ay mga vloggers na sumusuporta sa opisina ko, sa akin, as Vice President ng dating Pangulo Rodrigo Duterte? Wala man lang may isang vlogger na tinawag para pasagutin kung bakit nyo binastos yung mga tao.
VP Sara, panghuli na lang. Kasi isa ako sa mga tina-target, no, ng Marcos administration. At sinasabi nila na ako ay fake news. At gusto ko lang po bigyan ng diin sa inyo, samantalahin ko na yung pagkakataon. Isa sa in-expose ko yung pag-kidnap sa dalawang minor age ng isang kababayan natin. Nandito siya ngayon, si Mishina Makapili. Gusto ko lang sabihin sa harap ng mga tao kasama ng mga media na hindi po fake news yun. Dahil yung biktima mismo ay nandito. At na-interview na rin po natin na isa siya bago ang Pangulong Duterte actually na kidnap, yun yung nakikita naman ng tao, ay siya muna, yung dalawang minor de edad niya. And I hope yung ating mga kaibigan sa media ay sana naman pag-usapan yung gano'n kasi issue yan ng Pilipino, ang kidnapping.
Totoo yan, ma'am.
Yeah.
It is actually an item inside the Armed Forces of the Philippines. There is a record inside the AFP. But somehow, nobody seems to exact accountability and transparency for what happened to the children and to that kidnapping of minors, 13, which was led by officials inside the Philippine government.
Yes.
Ma'am, your mother is coming as well. It's the ex-president's birthday. Darating din po ba siya dito sa the Netherlands?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Darating yung nanay ko, pero nagsabi yung nanay ko, huwag siyang banggitin kasi ayaw daw niyang pinag-uusapan siya. So, yes, ma'am.
Ma'am, tanong din po, yung po bang lawyer ni, yung pong mga lawyer sa defense ni ex-President Duterte, kayo po ang may
Pero may application na for visit.
Guys, please guys, bawal mag-picture.
final say o meron din pong say si Pangulong Duterte?
Siya po, ma'am.
Nagkaroon na po tayo dito ng traffic.
Dahil siya yung client. So, ang nangyayari po ay
Please guys, let's follow the rules please.
merong lawyer, tapos pinapavet namin, background checking, vetting, and then ini-interview po.
Kasi yung mga nagtatrabaho sa detention po, tingnan niyo po.
Pagkatapos, sinasabihan ko si Pangulong Duterte na pwede mo bang i-consider ito?
Please guys.
And then, nakausap siya, and then nag-uusap sila, and then siya ang nagde-decide.
Otherwise, our celebration will be cut short. Meron pa po tayong jamming session.
Final say.
Try ko po kasi yung relationship po ay nasa kanila sa loob. Lawyer-client relationships po yung nandoon sa kanila sa loob. Wala po kaming relationship ng lawyer. That is why wala din kaming lawyer-client privilege. Kaya hindi ako kaparte ng kung ano yung ginagawa ng mga abogado.
Ma'am, pero meron na po kayong application for visit of your mom.
Ayaw daw niya na banggitin siya at ayaw niyang pag-usapan siya. So, respetuhin na lang po natin yung kagustuhan ng tao to For privacy.
And
Ang pagbibigay niyo po lahat ng mga days po ninyo na confirmed kayo to visit to Honeylet and to Kitty, hanggang kailan po yun?
Itong Tuesday lang, ma'am, kasi supposedly Mondays ay akin yon para lang mapag-usapan namin ni Pangulong Rodrigo Duterte kung ano yung ginawa ng mga lawyers the week before at ano yung gagawin ng mga lawyers during that week. Kaya na-reserve yung Mondays sa akin. Sa Monday, so nalipat ako sa Tuesday and nabump off si Veronica, yung kapatid ko. So sabi ko sa lawyer, ibibigay ko na lang kay Veronica yung Tuesday dahil meron na siyang 3 or 4 na araw, ilang araw na ba siya nandito na hindi pa niya nakakasama ng araw-araw si Pangulong Duterte.
So, kailan po malilipat yung sa inyong Wednesday na?
Hindi ko pa po alam, ma'am, dahil ang mga abogado lang din po yung nakikipag-usap sa loob para ayusin yung schedule. Ang ginagawa lang po namin ay nagsasubmit kami, pinag-uusapan namin ni Veronica kung ano yung mga araw at sino-sino. Kasi meron ding mga araw na kaming dalawa yung papasok, wala yung nanay ni Veronica. So, sinasubmit lang namin sa abogado yun at sinasubmit din ng abogado doon sa loob ng ICC.